Okay mga par, gusto nyo rin bang magkaroon ng ganitong klaseng caption pag nagsasalita ka? Automatic caption ang tawag dyan. Pero hindi mo basta-basta malalagay yan kung ang iyong CapCut ay naka-pro. So ganito lang ang gagawin natin dyan. Tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng ganitong klaseng auto caption na libre lang. So gagamitan lang natin yan ng editing skill ni Kuya Bobby at gamit ang ating mga CapCut. So tara, madali lang to par. Let's go!
So syempre punta muna tayo dito sa ating CapCut at pagkapili natin sa CapCut, punta tayo sa new project. At pagkatapos piliin lang natin ang ating video na gusto natin lagyan ng auto caption at pindutin lang ang add one. At pagkatapos nga niyan par, punta lang tayo sa dulo ng ating video at i-delete lang natin yung hindi na natin kailangan. Hanapin nga lang natin yung part na hindi na natin kailangan, tapos i-click lang natin yung video para mag-highlights. Tapos hanapin natin yung split and then i-touch natin yung nasa right side. Tapos hanapin natin yung delete. At pagkatapos nga niyan pare, balik na tayo sa pinakaumpisa ng ating video at hanapin na nga natin ang caption. Yan po ang tinatawag nating auto caption. Tapos pili nga lang tayo dito ng gusto nating itsura ng ating caption. Kung napapansin po natin mga pare, may nakasulat po na pro, ibig sabihin niya naka-professional po at may bayad po yan pag ginamit po. At pag nakapili na nga tayo mga pare, pindutin lang natin ang generate dito sa baba. At pagkatapos nga mga pare, antayin lang natin maging 100% etong generating caption. At pagkatapos nga nyan, automatic nang lalabas ang ating automatic caption. At pagkatapos nga nyan, pindutin lang natin yung back dito sa gilid at hanapin nga lang natin dyan ang overlay. At pindutin nga lang natin ang add overlay, tapos hanapin natin sa bandang taas ang library. Tapos search lang natin dito black background. At piliin nga lang natin dito ang nasa pinakaunahan. At pag nakapili na nga tayo dito mga par, pindutin lang natin yung dalawang black sa screen gamit ang ating dalawang daliri at palakihin lang natin hanggang sa masakop lahat. Bali yung black po na yan ang magiging background. Tapos hilahin lang natin yung black background natin na nasa baba sa magkabilang dulo ng video. At pagkatapos nga niyan par, pindutin lang natin ang full screen dito sa bandang kaliwa. At dito na nga tayo mag-i-screen record.
Okay mga par, gusto nyo rin bang magkaroon ng ganitong klaseng caption pag nagsasalita ka? Automatic caption ang tawag dyan. Pero hindi mo basta-basta malalagay yan kung ang iyong CapCut ay naka-pro. So ganito lang ang gagawin natin dyan. Tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng ganitong klaseng auto caption na libre lang. So gagamitan lang natin yan ng editing skill ni Kuya Bobby at gamit ang ating mga CapCut. So tara, madali lang to par. Let's go!
At pagkatapos mo nga mag-screen record mga par, X mo muna yan at punta ka ulit sa new project. Tapos piliin mo lang ulit yung video na gusto mo lagyan ng auto caption. At pag napili mo na nga, pindutin mo lang ulit ang add one. At pag napili mo na nga ang iyong video, hanapin agad ang overlay. Tapos hanapin mo lang yung in-screen record mo na auto caption kanina. At pag na-overlay mo na nga yung screen record mo kanina, huwag ka nang pumindot ng iba at hanapin mo agad yung transform. At pag nahanap mo nga yung transform, pindutin lang at piliin ang resize. At i-resize nga natin yan ng saktuhan lang. At pag sakto na nga yung resize, i-check lang sa taas, tapos hanapin agad natin ang splice. At pag napindot nga natin ang splice, piliin lang natin ang filter. Tapos ipwesto na natin ng maganda ang ating automatic caption. At pagkatapos nga nyan mga par, itatiming na nga lang natin ang ating auto caption na nasa baba doon sa original na video. So kayo na bahala dyan, itatiming na lang yan. At eto na nga ang resulta ng ating editing skills.
Okay mga par, gusto nyo rin bang magkaroon ng ganitong klaseng caption pag nagsasalita ka? Automatic caption ang tawag dyan. Pero hindi mo basta-basta malalagay yan kung ang iyong CapCut ay naka-pro. So ganito lang ang gagawin natin dyan. At tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng ganitong klaseng auto caption na libre lang. So gagamitan lang natin yan ng editing skill ni KuyaBobby at gamit ang ating mga CapCut. So tara, madali lang to par. Let's go!
At pagkatapos nga dyan mga par, pindutin lang natin yung CapCut na logo sa dulo at i-delete lang natin yan. Tapos pwede na natin yan i-export. Sana nasundan nyo. Kung gusto nyo pa ng iba pang editing skills ni KuyaBobby sa CapCut, please follow my page. Thank you!